Bilang bahagi ng paghahanda para sa pagsisimula ng voters registration sa February twelve, lumagda sa isang kasunduan ang Commission on Elections at ilang malls para sa Register Anywhere program. Kung ano yan, alamin sa sentro ng balita ni Luisa Erispe live.
Audrey, magiging mas madali na nga para sa mga nais maging botante sa susunod na eleksyon ang pagpaparehistro dahil pinalawak pa ng Commission on Elections ang kanilang pakikipagtulungan sa mga mall sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa Register Anywhere program. Sa pagbubukas ng voter registration sa February twelve, sa halip na pumunta sa mga local COMELEC offices, kahit sa mga mall, pwede nang magparehistro, magpa-reactivate o magpa-update ng voter registration. Nagsimula na kasing pumirma ng kasunduan ang COMELEC sa mga mall sa bansa para sa Register Anywhere program at una na dito ang isang mall dito sa Alabang, Muntinlupa City ngayong araw.
We are providing at least around fifty square meters, which will provide more or less five to seven stations um, for transaction.
Hindi lamang yung mga magpaparehistro na bago, yung mga new registrants, kung hindi sa Register Anywhere program natin, isa, isinama na po natin para pati yung mga nagpapatransfer ng kanilang registration at nagpapakorek ng mga uh, items o de, uh, datos doon sa kanilang registration. Pwede nyo na rin pong gawin yan sa Register Anywhere program natin.
Inaasahan na magtatagal din ang Register Anywhere program hanggang sa September thirty, kasabay ng deadline sa voter registration sa COMELEC offices. Hindi pa nilalabas ngayon ng COMELEC ang schedule kung kailan bukas ang mga booth o station sa mga mall para sa programa. Pero target sana nila ay Sabado o Linggo para mas maraming makapagparehistro. Kahit naman ginagawang kumbinyente ng COMELEC para sa publiko ang pagpaparehistro, babala pa rin ng komisyon. Sana wag abusuhin ang Register Anywhere program. Sa mga magtatangka umanong magkaroon ng double registration, pagtitiyak nila hindi ito lulusot sa sistema ng komisyon.
Sana po wag nang i-attempt ng iba na may previous registration na magpa-register ng bago. Unless nagpapalipat kayo ng registration or magpapa-reactivate kayo ng registration, pwede niyo pong gawin yan sa ating Register Anywhere uh, program centers natin.
Binigyan diin din ng COMELEC sa isyu ngayon na may mga cyber attack sa iba't ibang ahensya ng gobyerno kahit umano ang COMELEC nakaranas nito noong panahon ng barangay at S K elections. International at local cyber attacks aabot sa thirty-five thousand ang nagtangka na pumasok sa kanilang sistema, pero agad nila itong naharang. Kahit din anya nitong Disyembre, hindi rin nagtagumpay ang attempt na i-hack naman ang database ng COMELEC.
Sa COMELEC mismo, nag-create po tayo ng isang grupo, uh, hindi man siya department pero isang buong grupo, isang buong bureau for cybersecurity. At uh, ilang beses na rin po kami nagpapa-enroll ng aming mga empleyado sa cybersecurity school. Nung Barangay and S K elections na pangunguna ni Commissioner Ray Bulay ay uh, thirty-five thousand attempts ang tinanggap ng COMELEC uh, doon po sa ating pong voter verification, yung voter search, thirty-five thousand attempts. Nito pong nakaraan, nakaraan pong uh, holidays, nitong December, uh, ilang pong libo din ang tinanggap ng COMELEC na, na attempts para po i-hack ang COMELEC uh, website. Subalit hindi po sila naging matagumpay.
Samantala, isa naman sa plano din ng komisyon ngayong taon ang ibalik ang pag-i-issue ng COMELEC I D sa publiko. Pero una muna nilang tinitignan na mabigyan ay ang mga overseas Filipino workers.
Yung kasi national I D, alam naman natin sa sobrang dami, hindi kaagad nakakatanggap lang tayo ng mga resibo muna. Hopefully, makapagbigay muna kami para sa ating mga overseas Filipinos. Total naman, napag-isipan din natin na may budget naman kami na nadagdag sa amin. So baka sakaling pwede namin ma-realign papunta doon sa, sa uh, COMELEC I D man lang.
Audrey, tulad nga ng nasabi ko kanina, hindi ito yung unang beses na magkakaroon ng kasunduan ng COMELEC sa iba't ibang mga mall sa bansa. Bukas ay uh, meron din silang o magkakaroon din sila ng Memorandum of Understanding o Agreement sa iba pang mga mall sa iba't ibang bahagi ng bansa para nga mas dumami pa itong mga station ng Register Anywhere program kung saan ang ating mga kababayan hindi lang pwedeng magparehistro, pwede ring magpa-reactivate o magpa-update ng kanilang registration dito nga sa darating, para sa darating na eleksyon sa susunod na taon. Yan na muna ang latest. Balik muna sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Luisa Erispe.